Welcome back to my channel, guys. Please subscribe my channel. Ayan po yung valley. May snow. Ayun, yung may snow yung bundok. Ayun. Ayun. Yun, ayan. Snow po yan sa bundok yan. Sin <coughs> Excuse me, sinom ko na. Ayan. Ayun pa. Ayun. Sa mataas na bundok. Yung namumuti na yun. Yun, yung namumuti na yun, mga kababayan ko. Yung namumuti na yan. Ay, ayun, ayo, ayan. <coughs> Mm-hmm. Yan po ang bundok. Ayan. Uh-huh. Yan po. Ay! Nagwa-walk po kami ng alauna ng hapon. Tinanghali kami ng ling, ng, ng gising. Sabi ko, ako ay gagawa ng video, mga kababayan ko. Ayan. Aha. <coughs> Ah! Hihingal ako, mga kababayan. Puting-puti yung bundok ko. Grabe. Sa kabila, Big Bear siguro yung Big Bear. Namumuti. May dumaan kasing storm ho rito sa L A. Dito, puro ulan. Ang, ang bundok namin ay, ayan si Mahal. Ah, ah, puro slide. La, landslide. May naglinis ho ka hapon na umaga nung ako ay pumasok. Biyernes tsaka Sabado naglilinis. Dito sa mountain namin. Kasi malinis ho. Walang, wala na, tambak na landslide. Ay, hinihingal ako, mga kababayan ko. Isang linggo walang walk kasi, mga kababayan ko eh. Kababayan ko, walang walk. Ayan. Ito ang bahay. Hindi pa matapos. Malapit na siya. Pagapang siya sa bundok. Ayan. Ayan po. Ang The Valley. The Valley. <laughs> Ayan po ay papuntang, ayan. Hmm, papuntang Beverly Hills, Mulholland, Sunset, Santa Monica. Ayan, papunta yan dyan. Coldwater Canyon. Ayan. Ay! Nahingal ako. Pinagpupusa na ako. Ay. Ay, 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 mga kababayan ko. <coughs> Ay, yes ko. Yan po. Natutuwa lang ako sa sa bundok dahil namumuti.
Snow ang bundok. Kaya ngayon, itong linggo na to, maraming pupunta sa Big Bear, mag-skate, ano na, tawag ito? Uh, skate, ano, mag-skating, mag, mag, ano tawag ito? Maglalaro sa snow, mga kababayan ko. Kalimutan ko na. Alam niyo naman, hindi naman ano. <coughs> Ito, nasa taas na ho kami. Ito, patag na. Tapos pababa na kami diyan sa sa magle-left kami ng ng magle-left kami ng liliko kami ng left side. Ayan. Ayan si Alaska. Ang aking model, my fluffy girl. Alaska! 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 What are you doing, baby? Huh? Alaska! Uy! Ay, si Pipi. Oh, si Pipi my model. Oh my God, a lot of Pipi, boo-boo. <coughs> Napakaganda ng baby ko. Fluffy, fluffy. Sabi ko, huwag niya muna gugupitan eh. Pagugupitan. Sa summertime na lang siya magpagupit. Naked siya. Tignan niyo kaganda ng model ko. Oh. <laughs> Tumatakbo rin ng gago. <laughs> Gagi. <laughs> Alaska! Alaska! <laughs> Halika na! Bubu! Ayan po. Halika na! Bubu! Uh-huh. Fluffy-fluffy ng baby ko eh, oh. Napakaganda, oh. <laughs> Napakaganda ng baby ko. <laughs> Ito, tagal na for sale. Hindi pa nabibili. Eh, paano ba naman? Tatlong milyon. Diyos ko. Ayan, tatlong milyon itong bahay na to. Third floor. Ah. Ay, ayan. Ito, ginawa ng manggagawa. Ah. Maganda na siya. Talagyan ng basurahan. Ayan po. Ganda na. Ginawa ho siya. Ah. Yan ang bundok. Ayan. Sa summertime, ayan na oh. Kita niyo yung landslide doon na yan. Yan oh, yung landslide na yan. Yan. Mula rito sa taas. Bumaba na pababa ng gano'n. Doon. <coughs> Doon. Carmal.
Tingnan mo, very protected ang aking asawa sa baby namin. Oh. Alaska, baba na. Purita. Walk na. Halika na. Ganda-ganda na. <laughs> Ganda-ganda ng baby ko. <laughs> Uh. <laughs> Tingnan, hinihingal na siya. <laughs> Hindi pa ba? <laughs> Ayan, one week no walking. That's why you you tired na, Bobo. Halika na. Halika na, Bobo. <laughs> Baka hila naman si Mahal. Grabe. <laughs> Ayan po. Dito kami sa bundok. Lalakad. Itong nilalakad namin ay, ay like forty-five minutes to one hour. Ayan. Pag mabilis, forty minutes. forty-five. Ganyan. Pagka slow walking ho, nasa isang oras, one hour. <laughs> Right, Mahal? Yeah. Tumatango. <laughs> Ay, nako. <coughs> Nagkaroon kami ng cord na pareho. Pero hiwalay kami nahiga ng kwarto. <coughs> Nahawa daw sa sakit. Sabi ko, sorry. Kaya ano na kami, quits na kami, quits. <laughs> Quitchy, quitchy. Tingnan niyo yung bubog dito. Sa lakas ng ulan, ayan, naglagay ng plastic. <laughs> Ayan o. <coughs> Tingnan niyo yung bundok ko. Puti oh. Puting-puti. Sa taas ng bundok. That's a big bear, ma. What do you think? No? Big bear? No? That's a big bear? No. <laughs> No? No daw, no. It's not big bear. Ayun oh, ang puti-puti doon sa gawiro, no? Teka, dito tayo. Yan ang kwento. Alam niyo bang yung mga ibang social media, huwag kayo nagre-reklamo kasi on it na kayo ng people, ng madlang people. Asa na ba? Ayun. Eto, dito tayo. Isu-zoom natin. Ayan. Ayun ang puting snow. Asa na ba? Ayun. Ayun. Ayan. Ay, lumabo na. <laughs> Ayun. Ang snow. <laughs> Ayan. Eto. Bahay, batutay. Okay, I hold it. Mahal. Nagpupo na si Alaska. I hold it, Dana. Hmm. Give me that stroller.
What is that, baby? What is that? Huh? Hindi nakita mo. Ikaw talaga. Hanggang sa coyote, pagka nakakita ko ng coyote sa labas, gusto mo makipaglaro. Naku, isang kagat ka lang, patay ka, bata ka. Huh. <coughs> May dumudungaw sa aming coyote sa pintuan, sa glass window, glass door. Abi, gusto niya lumabas at makipaglaro. Diyos ko, akala ay aso lang. <laughs> Kasi alam kong gusto niya makipaglaro. Hindi siya tumatahol kundi kumakawag ang kanyang mga buntot. Shadow. Si Nevada naman noon, ano, tumatahol galit. Ayaw niya nang meron doon sa bakuran. <laughs> Ito naman, gusto makipaglaro. Grabe, Alaska to. Oo. Mm-hmm. Yan lang po ang kwento ko. Yeah, yung mga nasa social media, huwag kayo magagalit. Lalo na si, ano, yung bagong hiwalay ngayon, na artista, na couple. <laughs> Wala ka ng private, is your private property ng public. Public ka na. Wala ka ng iba, ipa-private. Kung, kung hindi ka masyadong, ah, ano, manahimik ka na lang. <sighs> Kaya ikaw, ano, wala na. Yung mga ibang nag, nasa social media, huwag kayo magagalit kasi pinapanood kayo ng tao dahil nagpapanood kayo sa kanila o sa amin o ako. Ganun din, public servants na tayo sa mga publiko, pag-aari na tayo ng publiko. Kumbaga, hindi kayo dapat magalit. Kaya kung ayaw nyo na sa social media, mag-quit kayo! Parang ako, malapit-lapit na mag-quit. <laughs> Ganon. <laughs> Ganon lang. <laughs> Kaya yung mga ayaw mag... <laughs> ayaw ng ano, dapat, wala na. Huwag na kayo mag uh, social media media. <laughs> Ito mag-ama. Ah, mag-partner. Yeah. Po, po, po. Mag-partner o magkaibigan. Ayan. Ito, nabili na ho ito. <coughs> Yan, ako silang baby. Ito yung bahay na yan. Nabili na po yan. <coughs> Yan.
Yung bahay na yan, nabili na. Ah, Diyos ko ay. Kaya yan lang masasabi ko sa inyo. Huwag na kayo magreklamo, huwag kayo mag-demand, huwag kayo mag-sue, huwag kayo magreklamo. O ayaw nga ninyo, nasa public, nasa social media, abe, pwede naman kayo lumayas, mag-off, mag-quit. Ano pa? <laughs> Aba, dito sa Amerika, sabi nga ng asawa ko, asawa ko lang ang nakakarinig ng tamang sagot. Sabi nga dito sa mga ano, sa mga celebrity dito sa Hollywood, wala si mare, wala silang marireklamo. Wag lang silang lalapit ng very close at masuso sila. Yun lang. Oo. Pagkatapos, pagka picture-picture lang o whatever, pwede. Pero pagka yung talagang malapitan hanggang nababangga na ninyo, ay meron silang say. Pero sabi nga ng iba rito, you own it. Public servants na, hindi naman public servants, mga pag-aari na kayo ng publiko. Ganon! <laughs> Kaya wala say, walang ano. Kaya yung iba dito, wala silang di nagre-reklamo, mga Hollywood star. Kayo mga local dyan sa Pilipinas, huwag kayo magreklamo. Lalo na hindi naman celebrity. Kumbaga sa ano, nasa social media kayo, huwag kayo reklamo ng reklamo. Kung ayaw nyo mapintasan, mga anak ninyo na utod ng gaganda, eh, manahimik kayo. Huwag nyo ipakita sa social media. Yun! Diyos ko. Marami kong nasa, na, napapanood. O sige, banggitin ko na. Whamos na yan. O, reklamo na reklamo. O, ano ngayon kung pintasan kayo yung birthday mo? Eh, totoo naman mga kayo ang nag-perform. Tapos nagre-reklamo ka. Aba. Oh. <coughs> Kumpare mo naman, kung di mo naman kayo ikumpare, kung di kaibigan mo lang. Reklamo ka na reklamo. Look at that, my baby tongue. Ah, ano anak? Are you tired? Oh my God, my poor child. Ay, tingnan niyo itong kalamansi, mga kababayan ko. Ang daming bulaklak. Oh, ganyan ba ang kalamansi nyo? Ayan. May bunga na sila. Oh, ayan. Oh. Hanggang puno, may bunga. Hanggang ituktok. Ayan. Oh, may bulaklak. Oh. Ayan. Oh, yan ang kalamansi. Hanggang puno, may bulaklak. Hanggang puno, hanggang ibaba. Oh. Ganyan lang kalaki. Oh. <clears throat> Yung kalamansi ko, may bulaklak na rin. <laughs> Kaya may aanihin na naman ako. Yung aanihin ko yun. <laughs> Manghihingi ako sa puno, hindi sa may-ari, sa puno. <laughs> Yan, yung mga ganyan. Lalo naman yung mga iba. <coughs> Nag-aaway sa mga product-product na yan. Naka po. Rosa, ano yan? Naka po. Diyos ko. Hindi yung nagpayaman lang sa, sa, sa social media. Kung makasapagsalita, wagas.
Sabi ko kasi, walang permenehan sa mundo. Mga nasa social media, wala. Okay? Pagsasawaan kayo at lulubog din kayo. Yun lang. Pag hindi kayo nagsinop ng kabuhayan ninyo, bababa kayo sa lupa. Mm-hmm. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. At saka yung mga yan, mga gluta-gluta na yan, wala naman yan nung araw eh. Yung iba, sinasaksak, umiinom. Kaya yung iba, kung napapansin nyo, may, nama, may mga namamatay na nagkakasakit. Kung sabihin, ganito sakit lang. Pero hindi yun. Is leukemia. Ang leukemia, papaputi ng, ng mga dugo. Kidney, yan. Kaya wag nyo masyado sinasamantala ang mga katawan ninyo lupa. Dahil mahalin ninyo. At ang buhay, isang beses lang yan, dalawang beses, tatlong beses. Pang-apat, sa ilalim ng lupa kayo pupulutin. Ibabaon. Diyos ko, <clears throat> ang sakit magkaroon ng sakit. Hindi nyo lang nararanasan. Kaya kayo, huwag kayong tusok ng tusok kung ano-ano. Diyos ko, kung ano-ano iniinom niyo. Kidney ang pinipinsala niyo. Diyos ko. Kaya kayo, pagka nagkasakit, wala na, wala nang effect ang mga antibiotic, mga malalakas na gamot. Kasi kung ano-ano pinag-iinom ninyo. Diyos ko. Kaya yan ang ating pinag-uusapan ngayong araw na to, Linggo, February. Ano ba ngayon? February ten kahapon. eleven ngayon, February eleven, mga kababayan ko. Yan ang ating pinag-uusapan ngayon. Kaya dapat, huwag kayong magreklamo mga nasa social media. Huwag kayong umiinom ng kung ano-ano mga gamot na pampaputi, pamala. Hanggang sa pahid-pahid lang. Kung minsan nga, delikado pa rin nga yung pahid-pahid na yan eh. Alam niyo kung bakit? Skin disease ang makakananan niyo. Wala kayong tigil.
And I was, you know, I was like, pretty, like when we left after that night where I told her everything, I mean, it was like a couple days before she left the country.
Ah. <coughs> Tignan niyo yan. Lilipat na naman to. Mm-hmm. Ayan.
Um, we left that like, hey,
Ay, Diyos ko po malalaki. Kaya hindi dapat maipapayo ko lang. Para sa akin lang ho ah. Huwag kayong magagalit sa akin o magalit man kayo sa akin. Totoo lang sinasabi ko. Ito yung opinion ko lang. Huwag kayo inom na inom na pampaputi, kung ano-ano, pampadayet. Lubayan nyo paglamon nyo. Konti lang ang kain, hindi lamon. Tikim lang. Yun. <clears throat> Yung mga pampaputi na yan, tusok-tusok na yan. Destruct pa kung ano-ano. Tigilan nyo yan. At puputi ang inyong dugo. <laughs> <laughs> Kayo, tira kayo ng tira kung ano-ano mga pinagsasasaksak ninyo. Pag napisala kayo, para kayong pulubing naghihingi ng saklolo sa ibang tao. Naku po, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Kasi ako, naranasan ko na magkasakit, mga kababayan ko. Ang aking minamahal na Amerika. Ayan. The Valley. Ayan ho. Yan lang ang masasabi ko sa inyo, mga kababayan ko. Ito po'y payo lang sa ating mga social media, sa ating mga kababayan, na huwag magiinom ng kung ano-ano ng pandayet. Dayitin nyo lang sa pagkain, yun lang. Ah, huwag na kayong kung ano-ano iniinom ninyo. Ang mga, yung mga ibang company ang pinayayaman ninyo. Naku po, Diyos ko. Ipunin niyo yung pera niyo dahil kung meron mangyayari sa inyo, meron kayong bunutin. Hindi yung mga mamamalimos kayo. Ay, naku po. Diyos ko, ang hirap. Mahirap maging pulubi, mahirap maging mahirap, mga kababayan ko. Yun lang ang masasabi ko. <clears throat> Ako, hindi naman ako nagsasalita na ako'y mayaman. Ako po'y mahirap pa rin po. Sumasabit lang po ako kay mahal. <laughs> Sa yaman. <laughs> Ala po ako yaman. Kung ako'y mayaman po, di pa ako magtatrabaho. <laughs> Diyos ko. Kaya sana ako'y tumama sa loto. <laughs> Yun lang. <laughs> Ah, ah, yung artista rito nakatira, wala na. Lumipat na. Ah, ah, Disney actress. Wala na ho siya doon. Ay, Diyos ko. Kaya pababa na ho kami. Malapit na ho kami. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video, mga kababayan ko. At maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Kaya po please subscribe my YouTube channel and my TikTok. Francisco Castelo, my YouTube channel, F Castelo twenty twenty-two. Marami po salamat sa inyong lahat. <laughs> Adios. Lagi po sinasabi sa inyo na pray to God every day, every night, every minute. Guys, adios.